Hi everyone! Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano pumunta ng Makati Cinema Square gamit ang M R T. So nandito tayo ngayon sa pagkalagpas ng Ayala Station and bababa tayo sa Magallanes Station, then sasakay tayo ng jeep doon papuntang Makati Cinema Square.
Magallanes Station, Magallanes.
So iyan ay mag-aalas nuwebe ng umaga. So pagpunta sa sakayan ng jeep, meron ditong mall na San Lorenzo Mall na pwedeng-pwede kayong dumaan dyan. Ina-allow naman nila, open na yan ng around eight A M. Pwede kayong dumaan dyan papunta sa sakayan, sa terminal, papuntang Buendia, papuntang Makati Cinema Square,
Guys, ganito kapag eight thirty A M.
papuntang Yakal Street.
So, close pa siya kasi ang open ng mall is nine A M. So, close pa yung door na yan. nine A M pa yan mag-open. So, usually, ang exit dito sa may Robinson Supermarket. Close pa rin yan. So, yan dito sa Robinson Supermarket. Pwede naman dumaan dito. There. Nakalabas na tayo. So, going to terminal.
Dito ang sakayan ng papuntang P R C, Washington, Buendia. So meron pila dito ng sasakyan. So, P R C, ayan, Pasong Tamo. Ayan, mabilis lang ang pila dito. So going to P R C, twelve pesos. Buendia, twelve pesos. So minimum fare.
Pero sa ngayon guys, ang minimum fare na ay thirteen pesos.
Kaya bayad. Actually, ito guys, mabilis naman siya mapuno. Siguro mga five minutes lang puno na to.
Okay, hindi ko lang na video yung pagbaba ko ng jeep kasi medyo alanganin din at baka masnatch yung <laughs> phone ko doon. So, yun, ingat na lang din pagbaba. So, eto na, nandito na tayo sa loob ng Makati Cinema Square. So, ayan, maraming mga tindahan. So, iyan ay nagbubukas ng around ten A M. So, nandyan ang social security system. So, yung may mga concerns, S S S. So, ililibot ko kayo. Ang ngayon, andito tayo sa second floor. So, kung saan marami ring mga tindahan ng mga damit,
It's just a week ago.
mga tindahan ng relo, swatches, Cebuana nandyan.
Guys, this is parking. Guys, nice. Mm. Oh. Mm.
So, ayan yung labas, no, yung itsura ng Makati Cinema Square. Andyan yung mga jeepney going to Buendia, going to P R C. So, maraming mga restaurants din dito, maraming mga kainan.